Hi guys, alam nyo guys, habang papalapit na yung araw na sunduin ako ng aking agency, ay nalulungkot ako guys. Kasi nung una natatakot ako dito guys, pero katagalan na wala na yung takot ko kahit mag-isa lang ako dito. Nasanay na ako na mag-isa. Tapos papalapit ng sunduin ako ng agency, nalulungkot ako guys. Kasi sana okay ang magiging amo ko, mabait. Nalulungkot talaga ako guys. Yun nga guys, galing ako sa city pero hindi ako nagbablog, hindi ako nag... Kahit papunta doon, hindi ako nag-video. Wala akong gana. So pagdating nga doon, bumili, uh, kinuha ko lang yung resibo ng aking S S S at saka Pag-ibig. Tapos bumili ako ng trolley bag na para lamang talaga siya sa toiletries o yung mga pangligo ko like towel o mga, mga towel, mga gamit sa pagligo. Yun, uh, yun lang ang ilalagay ko. May ayusin ko. Kaya halungkatin ko na naman uli ang aking nilagay na mga gamit sa bag guys, para hindi siya lubong-lubo. Alisin ko yung mga toiletries na hinahalo ko sa mga damit ko. Ayusin ko mamaya. Tapos nga guys, pag uwi ko dito ay kumain ako, gutom talaga ako. Tapos hindi pa ako tapos guys kumain guys. Ayan oh. Itong tinapay na ito, first time kong bumili. First time kong bumili ng mamahaling tinapay guys. Paminsan-minsan i-reward ko ang sarili ko. Ayan. Mahal kasi ito siya. Para sa akin guys, mahal na to eh. Kasi isang piraso lang, sixty. Tapos yung isa kinain ko na, masarap para siyang gatas. Tapos iinom lang ako ng uh, yogurt. Yogurt na milk. Hmm? Hmm? Ano ang laman niya guys, oh. Um, hindi ko alam. Parang, uh, parang chocolate sa loob guys. Pero hindi na matamis na matamis. Tama lang. Hmm. sixty yan. Tapos may halo na ano to mm, squash, squash seed or pumpkin seed. So ito na yung aking dinner din guys. Lunch and dinner ko na to. So magastos ako ngayon guys. Kasi nagbayad ako ng S S S ko pang isang taon. Tapos bumili ako mga trolley bag. Ibig pa. At kung ano-ano pa na kailangan ko. So, parang naubos talaga yung sahod ko na pang isang buwan. Kasi nga, yung S S S ko pang isang taon na binayaran ko eh. Masyado mahaba na guys yung video. Patayin ko na siya. Thank you for watching.